Wala na yung wildfire. May kunti-kunting umuusok-usok doon sa bundok. Pero maliit lang. Kayang-kaya na ng mga helicopter yan. Marami na akong na-attendan na birthday, mga events dito sa Kelowna, binyag. Kaya may mga nag-i-invite sa atin. Mga Pilipino rin, madalas ang ano, karamihang na bisita. Pero meron ding mga hindi Pilipino descent pa. Kasi yung mga Pilipino, mga citizen na yun eh. Mga iba, mga nag-i-events dito. Matatagal na sa Kelowna yung mga yun. Tingnan natin kung ano naman itong ano to. Ang magbe-birthday dito, bata. Ano pa, hindi ko alam kung ilang taon na yung ano, anak ni Archie. Ayun. Ang biyahe natin mga 30 minutes. Medyo malayo-layo yon dahil bandang Rutland siya. Nandito tayo sa Kuiper's Peak, sa Upper Mission area. Mga that's good. May araw pa, 6:30 na. Pero yung panahon na lumalamig-lamig na. Yung mga puno kanina, mga maple tree kanina sa Wilden, yung nilinisan naming bahay. Pula na yung mga dahon. Naglinis kami kanina ulit ni Mark. Dalawang bahay. <laughs> Hindi mo namamalayan yung oras pag naglilinis ka ng bahay. Paglabas mo, ano na pala, nakaka-4 na oras ka na palang naglilinis. Sarap kasi linisan yung mga bahay na malalaki. Parang kapag nililinis ko yung mga bahay na malalaki, parang alam mo yon, yung pangarap mong bahay na malaki, eh, nakikita mo doon sa mga bahay na nililinisan. Dito na tayo sa birthday ha, mga ka-that's good eh, no? Fifth birthday, no? Pre, no? Fifth birthday. Yan, mga handa, oh. Talagang Pilipino ano to, sarap. Ayan, no, nakapinggan na tayo siyempre. May kanin, no? Sausaw, sarap ng barbecue. Kinuha ko. 5 years old. Dito tayo sa Rutland banda. Dito tayo sa labas kumain.
Uy, mag-support ka naman.
<laughs>
Energy.
Tita John, Gusto mo Sprite?
Did you
Did you say happy birthday?
Okay.
Ano, pinagpapapatay ko sila.
Sabi ko, huwag kang daya magtulog ah.
Ito ay yung mga kaibigan natin na ano,
Tapos pinagdadrive ko si ano, sina Christian.
mga Tim Hortons. Yung mga Pinoy dito sa Kelowna.
Ayaw daw nila kasi malaki. Ay.
Ayan.
Makikita ba kami sa buong ano niya? Saan siya?
Gising na oh.
Pawisan na eh.
Nagigising yan ng ganitong oras.
<laughs> Kaya tapos na yung inuman. Mga that's good. Alauna na ng madaling araw. Pauwi na tayo ngayon sa bundok. Ayun, oh, layo. Kita niyo yung mga ilaw doon sa taas, yung mga sa bundok. Doon tayo uuwi, mga ka-that's good. Malayo-layo pa yan. Mga nasa 8 kilometers pa yan. Yeah, masaya yung birthday. Yun naman ay grupo ng mga Filipino Tim Hortons. Filipino Tim Hortons Group. <laughs> Iba-ibang grupo rito sa Kelowna eh. Good morning, Kelowna. Ang ganda na ng Kelowna na naman, oh. Maliwanag pero lumalamig na yung panahon. Pababa tayo ngayon dahil bibiyahe tayo sa DoorDash. Food delivery tayo ngayon, mga ka-That's Good. Dahil may oras pa tayo. Tapos na tayo maglinis ng bahay. Maaga pa, mga alas 4 pa lang ng hapon. Bibiyahe tayo ng DoorDash. Yan, ang ganda ng panahon, no? Tsaka malamig. Kakarating lang natin dito sa <laughs> tambayan natin dito sa Mission. Kaso may pumasok agad. Mga ka-That's Good, pick up natin to sa Seki. Tagal na ako din nag-pick up sa Seki. Etong pumasok ay $7, 1.9 kilometers. Kaya okay to. Tapos mag-ipon tayo ng acceptance rate ngayon dahil mababa na yung acceptance rate natin. Ito ang Seki. Seki Noodle House. So, nandito na tayo. Pasok tayo sa loob. Pick up natin. Walang tao. Walang katao-tao. Maliit lang yung item. Parang isang ano lang. Isang bowl lang. Matapos na yung construction dyan. No? Parang condo yata ito.
Papunta na tayo sa De Montreal. Doon tayo magde-deliver mga ka-That's Good. Paalis na sana ako kanina doon sa parking. Biglang may tumawag sa akin. Humihingi ng gustong magpalinis. Nakita niya yung signage natin sa kotse. Gusto niya magpalinis ng bahay. Kaya nagtanong siya. Antayin ko na lang yung tawag niya para mapuntahan ko yung bahay niya, makita ko para mabigyan ko siya ng quotation. Dito na tayo. Kaso wala naman siyang nilagay na unit. Tapos sabi niya, leave at my door. Baka sa lobby lang natin iwan. Pag ganyan kasi, wala namang unit number. Tapos leave at my door. Yan lang natin sa lobby iiwan yung item niya. Lagay natin dito sa ibabaw ng pinto. Ay, ng upuan. Mukhang sushi yan ah. Sarap na sushi. Tapos picturean natin. Complete take photo. Layo natin konti. Ayan. Tapos, <laughs> nararamdaman mo na yung pagbago ng panahon. Hindi na stable yung temperature, tsaka yung hangin. Mahangin kahapon, ngayon hindi. May order ulit. T1 naman ngayon mga ka-That's Good. Siguro nag-antay tayo ng mga 15 minutes bago dumating tong pangalawang order natin ngayong hapon. Pick up natin sa T1. Nandito na yung mga kaibigan nating DoorDasher. Ayan, mga DoorDash yan. Yung mga nandun, nakapark yan. Kabila ng Wrangler na yan, mga kaibigan natin yan. Kwentuhan kami kanina rito eh. Tara, pick up tayo. Diyan tayo sa T1. Noong winter, yung building na yan, hinuhukay pa lang. Ano, mukhang matatapos to bago mag-winter. <laughs> Ito tayo sa T1. Pick up natin. Hirap buksan ng pinto nila.
Ito, de-deliver natin sa Springfield. Mga 8 kilometers. Lagay natin dito sa natin yan. Yan. Yan yung nakikita kasi nila. Pag nakita nila yan, gusto nilang magpa-quotation. Pag nagustuhan nila yung presyo, ayun, lilinisan natin yung bahay nila. May mga ayaw din sa presyo natin. Ganon talaga. May mga gusto, may mga ayaw. Yung ayaw, hindi natin customer yun, ibig sabihin. Muntik na silang mag-shuffle na ito. Itong Macan, tsaka yung nasa unahan niya. Ayun o, yung itim. Biglang kumaliwa yung itim sa unahan niya eh.
In 500.
Tayo banda sa ano, Springfield. Parang area ito ng Rutland. Sa pinto lang daw, leave at my door. Tapos yung shift natin. Tigda 2 oras kasi ang kinuha kong shift eh. So, pag ito, tapos i-dash natin ulit. Tapos i-post natin kasi balik tayo sa mission. Hindi tayo magpipick up dito sa Rutland mga kadats ko. Balik tayo sa mission. Sa tambayan natin. Sa Starbucks. Sa Mission Plaza. Doon tayo tumatambay. Doon ta rin tayo ano, magpipick up ng order. Pwede mo namang i-post yan. Yan ang maganda sa DoorDash. Ayan o. Pwede mong i-post. So, naka-post siya ngayon. Hansen naman ang sunod nating pick up dyan, no? Sa Hansen Pizza. 4 items. Parang dalawang pizza. Ah, isang pizza. Tapos dalawang palit tatlo. Tatlong pizza. Tsaka isang chicken fiesta. Tayo mga ka-that's good. Grabe ang kotse niyo. Tungkab-tungkab. Kotse niyo.
Am I short of anything today?
Yep. Hi. Picking up for Jamie. Antayin natin. 2 minutes pa daw. Meron silang ano, pag lunch na. Meron silang free na Pepsi. Pag bumili ka ng dalawang slice, 7.99. Hanggang siguro tanghali lang to. Kotse niya pala yung bangas-bangas yun, eh. Mga kasama nating delivery. Muna tayo, mainit sa loob. Itong Hansen, walang aircon to eh. Mula nung summer, dito nag-aircon. Maliliit na pizza pala ito. 10 inch. Ay. Yep. <laughs> Double purpose ako yun. I-deliver tapos po-promote, di ba? De-deliver to sa Radiant. Customer na to, lagi kong dinedeliveran to. Kaso pag wala na naman to, katulad nung nakaraan, katok ako ng katok, doorbell. Walang lumalabas, iniwan ko lang doon sa harapan. Sabi niya, hand it to me. Last house on the left when you hit the dead end. Walk up the breezeway and knock on the left door. Thanks. Yan. Punta tayo doon. Pag-click mo ng direction, bibigay na niya yung direction.
Head north toward KLO Road.
I-check natin ngayon kung tayo yun. Kung ano, saan niya tayo padadaanin na sa Lakeshore. Ayun. Ayan, alam na natin.
KLO Road. Turn right onto KLO Road, then turn right onto Richter Street.
Kakagutom yung amoy ng pizza. <laughs> Parang gusto kong mag-pizza. Bili nga ako sa Pizza Hut. Yung maliit lang, yung regular na pizza na maliit.
Turn right onto Richter Street.
Pizza nga tayo. Eh, discount tayo dun eh. Costco sana, kaso malayo. Eh, ang Pizza Hut dyan lang, dito lang sa Mission. Maya, pag na-deliver ko to, pizza tayo. Yep. Dito na tayo. Diyan yun eh. Ayan, lakad tayo. Abot natin sa kanya yung pizza.
Ayan, na-complete order na natin. Yan. May pumasok bigla. Saan to? Dyan sa 7-Eleven. So, papunta to ng ano? West Kelowna. Layo. West Kelowna.
In 300 meters, turn right onto Lakeshore Road.
Diyan lang sa 7-Eleven i-pick up ito. Tapos i-deliver natin sa West Kelowna. Nasa 13 kilometers. Ang daming pugo, oh. Yan, mga quail. Yan. Mga pugo yan. Pag mahanap mo yung pugad niyan, mga itlog yan. Sarap ang itlog niyan. <laughs> Gawin mong kwek-kwek, di ba? Sarap na, no? Pwedeng kunin ang mga itlog niyan, wag mo lang uubusin.
Turn right onto Lakeshore Road, then turn right.
Sa isang pugad, siguro mga dalawa lang, ganun. <laughs> Dito na tayo dumaan. Sa car wash. Dito tayo nagpapakarwas eh. Oh. Mission Super Wash. Kaya makikidaan lang tayo dahil doon tayo pupunta sa 7-Eleven. Dito sa may ESO. Dito rin tayo laging naggagas.
Turn right, then you will arrive at your destination.
Ayan, ito tayo pare. Ito yung mga pare natin. Ayan, kung dito na tayo. Ito, 7-Eleven. Tayo magpipick up 9 items. Ito yung mga windshield washer. Boss, yep, picking up for Emma.
Yeah, just a second.
Thank you. Ang 7-Eleven dito walang alak. Ano lang, puro soft drinks lang. Pag may gusto mo na alak sa liquor store. Magaan lang, mukhang mga chichirya lang yata ito. Ang gaan lang eh. Oh. Ang ganda ng kotse niya eh. Ang liit, ang cute. Kaya natin yan. Joyride tayo sa West Kelowna. Tapos, i-confirm order na natin. Ayan. Leave at my door lang yung ano niya. Instruction.
Head east toward Lakeshore Road, then turn left onto Lakeshore Road.
Tingnan nga natin. Tatawid tayo dun sa lake. Tapos, kaliwa tayo sa Butchery. Ogden, kaliwa, Tucker. Ayan. Yung mga magagandang bahay ito dun. Tara.
Highway 97, papasok na tayo ng tulay. Tatawid tayo sa lake, mga ka-that's good. Ito yung floating bridge ng Kelowna. Ganda ng araw, oh. Dito na tayo sa west.
Turn left onto Wales Road, then you will arrive at your destination.
Kita rin yung lake dito, oh. Yung west side ng lake na rito. Lapit na tayo. Ah, cul-de-sac pala to.
You have arrived.
Delivery complete. Tapos balik tayo dun sa area natin. Wala tayo sa area natin, di tayo makaka-pick up ng order. Ay, mga pugo na naman dyan. Balik tayo sa mission. Tambayan natin. Ito mga vineyards, no? Mga that's good, oh. Mga ubas yan. Lahat yan, kabilaan. Mga ubas, grapes. Tapos gagawin nilang wine, tsaka mga alak, brandy. Yan o, Volcanic Hills Estate Winery. Dito na tayo sa Mission Park. Dito tayo sa Starbucks. Likod tayo ng Starbucks. Ayan, Starbucks. Ha? Naka-on na yung app natin. Mag-aantay ng order yan. Tutunog yan pag ano, may pumasok na order. Sunod na order, mga ka-that's good, sa Quesada. Accept ko lang yan pag ganyan, may pumasok, accept natin.
Head south.
Tapos dito lang yan, oh. Doon lang. Doon lang sa Quesada doon. Sa West Kelowna pupuntahan yan. Nakalagay dyan ng oras ng pick up, 6:56. Ang oras na ngayon, 6:53. So may 3 minutes pa. Ayan. Punta na tayo doon. Kunin natin yung bag natin. Doon, no, sa Quesada. Pag nandito na, arrive at store natin yung app natin para malaman nila sa store na nandito na tayo. Tapos, punta tayo doon. Lakad tayo doon sa store. Tapos, lock natin yung kotse. Baka makarnap. Daming karnaper dito. Kala mo Canada, walang karnaper, ha? Marami rito. Social lang sila. Dadalhin sa Africa yung mga kotse. Yep, DoorDash. Brenda, please.
Ayan na. Malaki yung order. Ang panahon, pag ganito nga, lumubog na yung araw, malamig na. Yan, lamig. Yun lang, hindi ako napagdala ng jacket. Ayan, puno na yan, no? Nag-brown na yung dahon. Maaga. <laughs> Yan. Ah, tara. Deliver. Lamig. Biglang lumamig ang panahon. Tsaka maaga nang nagdidilim ngayon. Hindi kagaya nung summer na 9:30 ng gabi, lumulubog yung araw ngayon. Hindi na palubog na araw ngayon, no? Alas 7 pa lang. Dito tayo magde-deliver. Nung nagka-wildfire yung bundok na yan, nandito ako noon eh. Ag-evacuate sila dito noon. Ano lang to, leave. Leave at my door. Diyan lang tayo sa pinto maglalagay. Ito lang. Pintuan ng bahay. Na-deliver na natin, mga ka-that's good. Balik ulit tayo dun sa mission, ganun. <laughs> Kasi hindi natin area tong west eh. Oh. Ayan. Ngayon, ipopost muna natin dahil baka pa-pick upin niya tayo ng popcorn yan sa Landmark Cinema. <laughs> Post natin, tapos balik tayo sa tambayan natin ulit. Lapit na tayo dun sa Mission Park. Dito na tayo sa Lakeshore. Mga that's good. Naka-sweater na lahat ng tao. Naka-hoodie na, naka-jacket na yung mga tao.